Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan kung ano nga ba ang tamang preparasyon. Kayo po ay nagpipintura ng inyong mga exterior wall. O ito yung ating mga dingding na nasa labas ng ating bahay. So malaking bagay po na dapat uh, nagagawa natin to ng maayos, na na ipiprepare natin ng maayos ang ating mga exterior wall bago mapinturahan. May mga pagkakataon po kasi na uh, mga kaibigan natin, mga kapatid natin na nagtatanong bakit daw po ang kanilang exterior wall nung dumating yung panahon ng tag-ulan ay nagkakaroon ng tagas. So tandaan po ninyo na ang mga exterior wall natin ay hindi lang po yan basta-bastang pinipinturahan. May tamang proseso po para maiwasan natin ang pagkakaroon ng mga tagas. So malaking bagay din po pagka dumating yung panahon ng tag-ulan, nagkaroon ng tagas yung inyong mga exterior wall. So mag, yung pintura nyo sa loob ng bahay, madideteriorate yon, masisira. Po sa aming experience, ibabahagi din po namin sa inyo yung mga bagay-bagay na, na aming ginagawa pag kami po ay nagpipintura ng aming mga exterior wall. No, at the same time, ibabahagi din po namin sa inyo yung mga produkto na aming ginagamit na aming napatunayan na sa maraming mga pagkakataon, no, na talagang maayos ang kanyang performance pagdating po sa mga pipintura ng ating exterior wall. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So, bale ito na po ngayon yung uh, firewall na atin pong pinipinturahan, no? Kung inyo pong makikita dito sa part na to, yung may kulay na yan, no? Meron na po tayong first coat dyan. Tapos dun sa baba, yung parang kulay itim po, yan, ang una po namin ginagawa dyan, pagkatapos sementuhin, nag-a-apply po kami ng cementitious waterproofing, no? Malaking bagay po na na-applyan po ninyo ng cementitious waterproofing yung area nyo dito sa labas. So, market po, marami po tayong available na mga ano dyan, na mga pang uh, waterproofing, no? Sabihin nyo lang po, cementitious waterproofing, tapos kung ito ba ay pwede sa ating mga firewall, kasi itong ginagawa namin, yan, ito. Firewall po kasi yan, ayan, oh. Sure lang po na napahid po ninyo ng maayos, makikita nyo dapat wala siyang mga butas-butas. Kagaya nung mga nakaraang video natin, no? Pinakita po natin sa inyo yung tamang application ng pang waterproofing. Ngayon, pagkatapos na po kayong mag-apply ng inyong cementitious waterproofing, ang next na gagawin nyo ay magkakaroon kayo ng first coat. So, ang first coat na ginagamit namin o sa iba tinatawag po nila na primer. Pa-primeran po ninyo yung uh, in-applyan ninyo ng cementitious na waterproofing. So, dito sa area namin, no, ang diskarte po namin dito para uh, yung Pag kayo ay nagta-top coat, no, kahit isang patong lang ng inyong top coat ang inyong uh, ilalagay, no? Yung iba po kasi nagdadalawang patong sila ng kanilang top coat. Ang dahilan po kasi nun, dahil yung kulay ay hindi pantay. So ang gagawin po ninyo, halimbawa, uh, magpa-primer na po kayo. Yung primer po kasi natin kulay puti yan. So para mailapit nyo agad yung kulay sa primer pa lang, kung ano yung gustong kulay ni owner. Halimbawa po, ang gustong kulay ni owner ay uh, kagaya nito, uh, peach, o di po kaya ay yung terracotta. So ang gagawin po ninyo, titimplahan nyo na yung primer pa lang. Lalagyan nyo na po ng kulay para pag kayo po ay nag pag kayo po ay nag uh, naglagay ng inyong top coat, no, madali niyang matatakpan yung ano, kumbaga hindi po magbabahid-bahid yung kulay niya, makukuha niyo na agad yung eksaktong kulay ng inyong top coat. So makakatipid din po kayo ng inyong top coat, no? Basta gandahan niyo lang po ng paghagod ng inyong top coat. So eto, ayan, meron na po siyang ano, meron na po siyang kulay sa primer pa lang. Nilagyan na po natin siya ng kulay, no, para pag tayo magpapatong ng top coat, yun nga, madali niyang uh, makokoveran yung area, no? Magkahawig na agad yung kulay. So eto po yung area na finish na po natin, na, na, na i-top coat na po natin. Yung gusto po kasi ni owner na na kulay, ito na po yon. So parang terracotta po yata ang kulay nito. Hindi lang po ako sure, no? Tapos kung inyong makikita dito sa part na to, no, ito pa lang yung primer. Tapos itong part na to, yung dark color na to, yan na po yung kanyang finish. So kung mapapansin nyo, although hindi naman po siya mag one hundred percent na magkahawig doon sa kulay, pero pag pinahiran po ninyo yan, kahit isang coat pa lang ng top coat niya, no, na itatago niya na agad yung kulay. Kasi halos uh, medyo uh, masasabi natin na medyo nailapit niya yung kulay ng primer doon sa top coat ninyo. Kaya kung makikita nyo, wala na pong lumalabas na kulay puti. Mga magtatanong, Kuya Jude, ano ba yung ginagamit ninyo na pang top coat? So dito, sa mga project namin, lalo't lalo sa exterior wall, ang ginagamit po namin dito ay elastomeric paint. So, eto. Ayan po yung ginamit namin, oh. Yan, Davies Sun and Rain Elastomeric Paint. Ang advantage naman po ng paggamit ng uh, elastomeric paint, kumbaga nagkakaroon siya ng double protection yung inyong exterior wall upang hindi pasukin. Unang-una po, dahil nga po yung wall po ninyo ay uh, Napahiran nyo na po ng cementitious waterproofing. So makakatulong po yun para hindi pumasok yung tubig. At the same time, yung magiging top coat po ninyo, ang elastomeric paint po kasi ay isa rin po yung waterproofing paint, no? Sa, sa amin po kasi, bukod dun sa paggamit namin ng waterproofing sa exterior wall, pag nagpipintura po kami, ang pinangpipintura din po namin ay yung uh, pang waterproof din po na pintura. Yan nga po yung ating uh, elastomeric paint. Pa po kasi niyan, ang ginagamit ay uh, pang top coat nila, uh, yung semi-gloss latex. So kami, hindi po kami gumagamit nun. Ang ginagamit po namin ay elastomeric paint. Ang isa po sa kagandahan ng paggamit ng elastomeric paint, ang yung kulay po niya hindi po agad-agad nagkupas. Kasi yung iba pag semi-gloss latex lang tapos ipipintura nyo sa exterior wall, ang isa po sa nagiging uh, experience namin doon nung una nangyayari ay uh, mabilis magkupas yung kulay, tapos uh, nababakbak siya ng tubig. Kasi sa totoo lang po, ang ang mga pintura na yung latex ay hindi naman po talaga siya advisable para sa uh, exterior paint. Yan po ang advantage ng paggamit ng elastomeric paint sa top coat. At the same time, ang elastomeric paint po kasi parang ano siya, uh, rubberized. So, ang ang isa sa mga behavior ng mga ng etong Sun and Rain na elastomeric paint ay nag-i-expand yung pintura pag natutuyo. So ibig sabihin, pag malamig, no? Tapos uh, nag tapos alam naman po natin na ang behavior din ng concrete na na umiimpis, tapos uh, lumalapad yung ano, kaya kung mapapansin niyo, lalong-lalo na po pagka yung tag-init, no, ay nagkakaroon ng crack. Ganun din po pagka tag-ulan, no, nagkakaroon siya ng uh, expansion and contraction na tinatawag nila. Naman po ng iba, Kuya Jude, hindi nag-i-expand ng concrete. Akala lang po natin yon. Akala ko rin po dati, hindi po siya nag-i-expand. Pero kagaya din po yan ng tiles, no? Kaya nga po yung ibang mga tiles bago po ilatag, no, ang ginagawa ay uh, binabasa muna ng tubig, no, para maiwasan nga yung magkakaroon ng uh, contraction tsaka expansion na tinatawag. So, yan po ang ano niyan. Uh, ito po sa amin, binabahagi ko po sa inyo yung mga uh, bagay na ginagawa po namin. Nasubukan na po namin to sa maraming pagkakataon, no? Wina-waterproofing ang exterior wall. The same time, yung ating top coat na ginagamit po ay yung ito nga po, yung elastomeric paint. So, maiiwasan po ninyo yung ano, maiiwasan po ninyo yung pagkakaroon ng problema, lalo nga lalo nga po dito sa atin, no, sa project ng kumpanya. Ito po kasi itong mga project na to, meron silang mga tinatawag na uh, mga warranty. So, just in case na nagkaroon po ng problema doon sa sa ginawa namin, so binabalikan po yun ng ng kumpanya. Ngayon, para maiwasan po ninyo yung magpabalik-balik, magkaroon ng paulit-ulit na gastos, no? Ah, yun nga, mag-invest tayo, sundin natin yung tamang proseso sa pagpapapintura ng mga exterior wall. Alam ko marami pong mga pintor ang makakapanood ng video ito, no? Pero may iba po kasi na pintor na basta na lang po pininturahan, okay na. So hindi iniisip in the long run kung ano bang mangyayari sa loob ng bahay, kung tatagos ba ang tubig o hindi. Kasi po pagka, lalo ngayon tag-init, no? Ito po ngayon yung pinaka the best time na na tayo po ay magpin-, magpapintura. Ito po yung best time na tayo po ay uh, magpa-waterproofing kasi pagdating po ng tag-ulan, mahihirapan na naman po kayo. So ito, ito po yung sagot sa mga video doon sa mga katanungan ng ating mga subscribers. Uh, Kuya Jude, uh, ano bang gagawin namin? Yung wall namin o yung aming firewall ay uh, nagkakaroon ng katas sa loob, tumatagas. So ito po, para hindi na nga po mangyari, no, marami pong nagtatanong niyan. Lalong-lalo na po pagdating ng tag-ulan, maraming nagtatanong ano daw bang magandang gawin. So ito po ang magandang gawin. Ngayon pa lang, ipagawa nyo na ito, yung ganitong klase ng proseso, ipagawa nyo na. Kasi pagdating po ng tag-ulan, hindi nyo na po yan magagalaw kasi po ay nagpapagawa ng inyong bahay. Isama nyo po ito sa inyong budget, no, yung pagwa-waterproofing ng, ng inyong exterior wall. At the same time, gumamit ng akmang pintura na talagang maaasahan po ninyo, yung hindi magbibigay sa inyo ng sakit ng ulo, lalong-lalo na po pagdating ng panahon ng tag-ulan. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo po na pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay makadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na sa tamang proseso ng pagpapapintura ng inyong exterior wall, no? Ah, dalangin po namin na ang video pong ito ay nakatulong sa inyo at nakapagbahagi sa inyo ng mga produkto na amin din pong ginagamit, na amin din pong uh, napatunayan na makakatulong, lalong-lalo na po sa mga tagas o mga leak ng ating mga wall, no? Uh, na ibahagi po namin sa inyo. So sa mga sa mga ngayon pa lang nakapanood ng video natin, ang unang proseso po na inyong gagawin, uh, applyan ng cementitious waterproofing ang inyong exterior wall. So ibig sabihin, wala pa po siyang pintura, palitada pa lang. So applyan nyo siya ng pang waterproofing, no? I-apply nyo ng maayos. Sa ating YouTube channel, meron tayong mga tamang application ng uh, pang waterproofing. Sundan nyo lang po. Tapos pagkatapos nyo po na na ma-applyan ng waterproofing, uh, applyan nyo po siya ng primer, latex primer po, lat o flat latex. Kagaya po ng sinabi ko, ito, no, yung flat latex ko na primer, ay nilagyan ko na po siya ng kulay. Tapos, uh, gumamit kayo ng uh, elastomeric paint. Elastomeric paint po, yan po ay isang uri ng pintura na uh, waterproof. Ginagamit din pong pang waterproofing ng exterior wall. So, tatanong ulit, Kuya Jude, ano bang brand? So, ayan, ang brand po ay Davies. Oh, Davies Sun and Rain Elastomeric Paint.
Disclaimer, ang video pong ito ay hindi po sponsored ng Davies, no? Ah, binahagi ko lang po sa inyo kung ano po yung ginagamit namin sa aming mga project. Sa project po kasi ngayon, sa kasalukuyan, meron po kaming apat na project na, ah, bali po pala, ah, tatlo, tatlong project po na medyo may kalakihan din po na ginagawa namin dito sa Juanico Builders. So, ganun, ganit, ganito at ganito pa rin ang paraan ng aming gagawin, no? Same process, same product, no? Although sa kulay, kung ano po ang magiging gusto ni owner sa kulay na gagamitin, so doon lang po magkakaiba, pero yung proseso, yung produkto na aming gagamitin, yun at yun pa rin. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.